Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya, and of course, i-subscribe mo na yan. So ngayon, da dating gawin, mag-vlog tayo. Then uh, pag nagustuhan nyo, screenshot nyo lang yung video. Tapos isend nyo lang sa aking uh, Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps. Ako din ang may-ari niyan. Dalawa lang yan mga paps ha, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so uh, mas maganda rin na i-text nyo ako, tapos mag-usap tayo, tawagan nyo ako. O tatawagan ko kayo kung wala kayong load mga paps sa zero nine five three, one three six four four six two, message nyo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya. No, so text or tawag or chat tayo mga paps. No, so ngayon, excited ka na ba? Dahil excited na rin ako, yalla, let's go! Dito na parisan din ng possible red factor Pale Fallow Lutino. Tatlo yung karga mga paps. No, so ito yan, oh. Green tsaka Ewing na Bio Blue. Ayun, oh. Ito pares na, pares na rin to. Kinukondisyon na natin later on. Lalagyan na natin ng nest box. Alright, and kung gusto nyo to, pwede nyo akong i-text, tawagan nyo kaagad ako zero nine five three, one three six four four six two, message nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ito, jackpot kayo dito mga paps. Sobrang panalo kayo dito. Tapos ito pa nga, oh. Yung sinasabi kong avocado ko, yan, pinaparisan niya tong persyo na to. No, magaganda to, mga possible red factor Pale Fallow Lutino. Tatlo yung karga. Kaya jackpot kayo, hindi lang basta dalawa o isang karga niyan. Ayan, bibili na lang din kayo, dapat magandang bloodline na o maraming karga mga paps. Para sulit. No, tinan niyo yung katawan. No? Yan mga paps, oh. Wow! Ito yung favorite ko sa lahat. Ay, namumula na yung katawan. Pula na yung katawan niyan eh. <laughs> Yan, Opa, Pale Fallow na R F. Yan, the rest mga paps, tinan nyo, mamula-mula na yung katawan, no? Mga green natin, tsaka olive green. No? So yan, magaganda, matitingkad yung kulay. Yan, mga possible red factor Pale Fallow Lutino to ah. Ito, yung red factor Pale Fallow Lutino. So yan mga paps. So meron din tayong ano, green, ah, blue series. Mga matured na to. Kinukondisyon ko na lang para pag iwawalay na natin, isa-separate na natin ng cage. Ayan, madali na lang sila magpares. Tulad nito, pares na to. Lalagyan, na, lalagyan ko pa ng nest box to para mangitlog na. Pero wag muna natin biglain. No? Alalay lang, unti-unti. Huwag tayo masyadong excited. Ang nangyari kasi mga paps, pag bumibili tayo ng ibon, excited tayo. No? So gusto natin may nest box kagad, pares kagad. Dahan-dahan lang mga paps. Yan. Parang sa tao, nagliligawan, huwag biglaan. <laughs> Dahan-dahanin lang natin mga paps. Kasi siyempre sila mabibigla din. No? So, pangit pag, ano, ang tawag doon ay pilit sa hinog. No? Pilit sa bunga, yung sinasabi nila. <laughs> No? So, eto, meron din tayo dito Uh, may post-split tayo dito. Post-split. Ibig sabihin, anak ng back-to-back split. Ayan. So, ito ay uh, ready for ano na rin to. Uh, breeding stage na. Matured na. Ito ay par blue. Tsaka blue. Ayun o. Par blue tsaka blue yan mga paps. No? So, ito ay post-split dan fallow. Alright. Tapos, meron din tayo Lutino rito. Pero hindi ko ito i-out. Kasi nga, experiment ko to. Lutino tsaka Suffusion. So, ayan sila mga paps. Ayun, oh. Wow, ang ganda oh. Grabe oh. Nag-aapoy oh. Very rare yan mga paps. Collectible items. Collector's item yan. Ganda no? Yung nagliliyab yung katawan no. Alright. Tapos, Chris. Ayan. Back to back par blue. Itong cock, Opaline uh, Dun Fallow cock, par blue. Tapos yung nasa likod, torque, par blue na Opa split Dun Fallow hen. Yan, ganyan ka quality. Yung puro, ta puro tayo Dun Fallow dito mga paps. Magsasawa ka sa Dun Fallow. Na mura ah. Mura lang, sobra. Kalahati sa iba. Tapos ito yung sobrang ganda oh. Ganda talaga na ito oh. Hindi in. Swerte na makakuha na ito. Opa split dan back to back Dun Fallow. Dito tayo. Ayan. Ito, malungkot kasi yung asawa niya nag-labor. <laughs> Na-excite ako dito eh. Ang tagal kong inalagaan to. Opa Perso Red Factor Pale Fallow. Excited na ako sa magiging anak nila. May itlog na sila eh. Ay, pulang-pula na oh. Yung beak saka yung ulo. Sana mag-ano kayo ha, mag-visual ha. Visual uh, Perso Red Factor, please. Tapos eto mga paps, Parblo Opa, visual dan follow cock. Tapos Parblo Opa, split dan follow hen. Ayan. At uh, ang status nito ay mating na rin at nesting pa. Ayan o, nesting o, naghahakot na. Ayan o, back to back Parblo. Swerte makakuha nito. Ayan o, ash gray yung kulay. No, na, ano to, dan follow cock to ah. Opa. Tapos yung kapartner niya, Opa split dan na move. Move Parblo, back to back Parblo. Po, magsasabi ko sa inyo, magsasawa kayo sa ano eh, dan follow dito eh. Oh, screen, screenshot nyo na mga paps. Alright, tapos dito, ganda rin ito. Ito ha, split Opa, dan follow cock Parblo. Tapos Opa split dan hen blue. Yan, split Opa yung cock, pero visual yan mga paps na dan follow. Tapos uh, Opa itong babae. Yung blue. Ang ganda, no? Puro masab magsasawa talaga ako sa dan follow.
Puro Dun Fallow tayo dito. Ito, sinasabi kong slaty blue. Yung lalaki, yung puti, ayan, uh, Opa, Dun Fallow cock, tapos Bar Blue Ewing, yung babae. Hen, Opa split Dun Fallow hen. No? So, puro tayo visual Dun Fallow mga paps. No, sabi ko sa inyo mga paps, pag mag-aalaga kayo, dapat high mute na. Bakit? Kasi for instance, na low mute, tapos dumami yung ibon nyo, ibebenta nyo, sino bibili mga paps? Eh yung high mutation niya, wala nang pahirapan pa ng ibenta. How much more yung low mute na walang value? Real talk lang, ano, offense mga paps ha? Kasi dyan din ako nang galing before. No, so kung wala talaga kayong pera, kung sa akin, pwede nyo naman utangin, pwede dahan-dahan, down payment, or better full payment. Sa iba kayo bibili, wala, wala rin problema. Pero if I were you guys, mag-ipon na lang muna kayo ng pang high mutation talaga. eight minutes. No, ipon lang kayo mga paps, no, para makabili kayo ng uh, pyesa na maganda. No, sabi ko nga, no, uh, dalawa lang yan. Ano ba gusto mo? Hobby o hobby, tapos may R O I pa o return of investment. No, kasi kung hobby lang yan, paano mo masosustain yung hobby mo? No, so kailangan mo ng return of investment. Yung sa mayaman, hindi naman sila apektado, tayo lang naman. <laughs> No, so yun lang. I, I hope you consider, no, yung suggestion ko. Kasi yung suggestion ko na yun ay uh, na-experience ko mga paps. No? So yun lang, maraming maraming salamat muli sa lahat ng nanood. Kung gusto mo yung vlog natin, i-like mo na yan, tapos i-subscribe mo, i-share mo rin sa mga mag-iibon na uh, aspiring mag-iibon, tsaka yung mga dati na datihan na mag-iibon na gusto mag-upgrade, no, para matuto, no, at uh, makakuha ng materyales na maaaring meron tayong maibigay, maitulong tayo sa kanila. No, so muli, maraming maraming salamat muli sa lahat ng nanonood. Stay safe and God bless you.